Yun, ito kanyang looks mga katropics, oh. Uh, ito naman siya may pagka-matte, boss, no?
Yes.
Matte uh, ang kanyang texture dito. Tapos alloy na. Wow. Price, boss Richard?
Ah, four thousand lang po.
four thousand lang. Ayan mga, ayan katropics, oh, four thousand ang price dito, oh.
Hello mga katropex, dito po tayo sa mga usapang mga bisikleta.
Sa, ayan, usapang bisikleta. Boss Richard, bago tayo magsimula, ano ba ang complete address, boss, ni uh, Fun Ride Bike Shop?
Ah, five seventy Quezon Boulevard, Quiapo, Manila po.
Quiapo, Manila. Anong landmark to, boss? Landmark, boss?
Ah, katabi po kami ng Mercury Drugstore po.
Mercury Drugstore. Ayan. So atin na po nga simulan, boss uh, Richard. Ano ba yung mga bagong at latest update ng inyong mga stock ngayon dito, boss?
Ito po.
Ito po, ay, akala ko ito ang binita natin. Si, ano, Miss Beautiful.
Ito sir, ah, Toseek R-Type.
Toseek R-Type.
R-Type po. Yes po.
Wow, oh.
Naka-disc brake po.
This week na.
Yes po. Ah, latest model po na twenty twenty-four model po.
twenty twenty-four model. Ayan. Sa lahat ng gusto ma-inform, no? So ito po ngayon na uh, latest update ng stock ngayon ni uh, Fun Ride na maganda. Ano to, boss? Parang Aero, boss, no?
Yes po, Aero type po na road bike.
Naka-aero type na siya. Ayan, no? Medyo flattened na kanyang set post na nasa mga two point something, no? Ang kanyang uh, lapad yan, malapad, oh. Okay. Anong speed to, sir?
Ah, two by nine speed, Halotech, ah, S T I na po siya.
Ah, Halotech na. S T I na.
Tapos naka, yung brake po niya is ano na po, Shimano Tourney na po.
Uy, grabe, maganda na to. Shimano Tourney ang kanyang braking system, ang kanyang caliper, ah, naka-Halotech na two by two by nine speed.
nine speed.
Ayan, katubi yung maganda, oh. Anong available kulay ito, Boss Richard?
Ah, may kulay black po, may kulay green, ah, may red din po siya.
Ayan, so marami palang color variants, no? Bali ito, boss, alloy, boss, no? Alloy. Ang kanyang tinidor, alloy din siya.
Yes po, alloy na. Alloy na rin po.
So, full alloy na, magaan na ito mga katropics, no? Ayan, dito tayo ngayon sa presyo. Magkano ito, Boss Richard?
Ah, fifteen thousand po, negotiable pa po.
Ayan, negotiable price, katropics, no? Ayan, intro pa lang ako, pabungad pa lang ako, sobrang uh, friendly price. Dito kay Fun Ride Bike Shop. So, next one tayo, Boss Richard.
Ah, ito po, yung naka-rim brake naman po na Toseek R-Type.
Ah, Toseek din to.
Yes po.
Ay, yung kanina, ano yung kanina?
Ah, ito naman po naka-disc brake, ito po rim brake naman.
Ah, rim brake. Ayan mga boss, so ibig sabihin pala, may dalawang option to kay Boss Richard, no? Kung gusto niyo disc brake, ay yung isa. Ito naman siya naka, ayan, ito naka, uh, rim brake. Okay, anong speed ito, boss?
Ah, same specs din po, two by nine speed na rin po siya.
two by nine speed. Halotech na, boss, no?
Halotech din po.
Ayan, no? Kadubi, Halotech na siya, oh. Tapos naka-alloy pa ang kanyang uh, crank dyan. Gandang kulay, kadubi, so, Toseek, oh. Ano available kulay ito, Boss Richard?
Ah, blue, may white, may gray po.
Hmm, maraming uh, color available dito kay ano, Fun Ride. Price, boss?
Ah, thirteen five negotiable.
Ah, mas lower price na, boss, no?
Yes po.
Mas lower price sa comparing that one. So, yun, so next one tayo, Boss Richard.
Ito po, ah, nagbabalik po Pro Max P R forty.
Pro Max P R forty.
Yes po. Ah, budget po na Aero type. Yes po.
Naka-aero type na.
Ayan yung maganda yung kanyang uh, color uh, design dito. Parang may pagka gold plated, boss, no?
Yes po.
Ayan, may pagka gold plated, oh. Uy. Ah, ang kanyang kulay, boss, two-tone, boss, no?
Yes po, two-tone po.
Dalawang kulay ito. Ah, may pagka-orange tapos black do sa kanyang uh, seat tube banda, mga boss. Okay, uh, price, boss Richard.
Ah, ten thousand negotiable.
ten thousand uh, pesos negotiable uh, price dito, naka naka rim brake, ayan, tapos alloy ang kanyang rim diyan, alloy ang kanyang batalya, halos full alloy na. Okay, ito bang lahat, boss, may tawad if ever, dalawang kukunin ni Ryan? O pwede ba pag-usapan?
Pwede naman po.
No? Ayan, pag-usapan ang mga bagay-bagay dito kay uh, Fun Ride, mga katropics.
Yes po, pwede.
So dito tayo mga boss, oh, marami pa dito katropics, oh, si uh, Ken. Ah, Jen pala, Jen.
Yes po, yes.
Anong space na, boss, si Richard?
Ah, naka two by seven speed, alloy na po frame, tsaka yung rim niya. Tapos, ah, naka thumb shifter po yung ano.
Oh, naka-thumb shift. Oh, iba ang kanyang look, oh, yung design dito, oh, may pagka modern classic, no? Ayan. So, yun ito kanyang looks mga katropics, oh. Uh, ito naman siya may pagka matte, boss, no?
Yes.
Matte uh, ang kanyang texture dito. Tapos alloy na. Wow. Price, boss Richard?
Ah, four thousand lang po.
four thousand lang.
Yes po.
Ayan mga, ayan katropics, oh, four thousand ang price dito. Okay. Ah, naka-disc brake harap at likod dito, naka-disc brake na, oh. Ito ang kanyang uh, brake, oh, yung rotor. Ayan, so next one tayo mga boss.
Ah, Pixie po, mga Pixie lovers po.
Ayan, so sa lahat ng mga Pixie fanatic, no, mga Pixie lover dyan. So dito sa kanila, available to si Pixie. Tuton sa boss, no?
Yes po, si Garuda version two po.
Garuda version two. Ah, ibig sabihin bago, bago to, may, may version one.
Yes po, yung version one po kasi naka straight bar po.
Okay.
Ito po, naka drop bar na.
Naka-street bar. Ah, okay, meron na siyang, ito ang kanyang kaibahan pala. Yung version two ngayon, ito na siya, medyo naka drop bar na. Tapos yung version one, naka-plain lang siya na street bar. Okay, uh, one by. Magkano to, boss Richard?
Ah, three seven po.
This din lang.
Yes po.
Ayan, oh. Sa halagang three thousand seven hundred pesos. So sa lahat na naghanap din ng mga budget meal katropics, no? Ito na po para sa inyo, oh. Maganda to pang regalo, palapit na yung Christmas, no?
Yes po.
Bare months na, maganda to pang uh, pasalubong sa ating mga inaanak dyan. So next one tayo. Ano naman to, boss?
Ito po, ah, Garuda Vanguard po. Ito naman po, naka-alloy po siya.
Naka-alloy siya.
Yes po.
Wow, Garuda, oh. Ito siya medyo maliit lang katropics, no? Medyo ano lang siya. Ito, ito kasi siya medyo may design ng kanyang uh, upper tube dito, mayroon na siyang hugis, oh. At saka mataba ang kanyang uh, down tube dito. So ito, boss, magkano itong isa, boss?
Ah, five five po.
Ayan, sa halagang five thousand five hundred pesos katropics, no? Wow! So, what else?
Ito po. Mga gravel bike naman po namin.
Ah, gravel bike.
Yes po.
Ayan, ang yung ating pag-usapan ngayon katropics, ang mga gravel bike ngayon ni Fun Ride. Anong brand to, boss?
Ah, Trinx Drive po.
Train, uh, Trains Drive?
Drive. Yes po.
Oh, train, Trains Drive. Oh, ito, uh, bali bago to, boss. Bagong labas.
Um, Meron naman pong lumawas dati pero bumalik naman po.
Ah, bumalik na siya. Ayan. So, due to uh, massive demand, boss, no?
Nag-restock po.
Maraming nag, uh, maraming naghanap kaya bumalik, muling nagbalik si Trinx Drive dito sa kanila. So, anong speed to, Boss Richard?
Ah, ito po, naka two by eight speed, Shimano Claris na po siya.
Shimano Claris ang kanyang uh, shifter, oh.
Yes po. Tapos yung crank po niya is uh, Pro Wheel.
Prowell na. Eh, ganda to. Alloy, boss. Alloy lang kanang crank, no?
Yes.
Ah, ilang speed to, boss?
two by eight speed.
two by eight speed siya dito, Katropics, oh. Ayan. Alloy uh, batalya, alloy ang kanyang drop bar dito, seat post alloy na, wala ka nang uh, palitan pa dito, halos full alloy na magaan at matibay. So, price, Boss Richard?
Ah, fourteen five, negotiable.
Ayan, sa halagang uh, fourteen thousand five hundred negotiable price dito kay Fun Ride.
Ah, ito naman mga pambata po na tig three thousand po, tapos yung tig three five po na may cambio po.
May cambio. Ah.
Yes po, uh, same din po sa three five.
Ayan, three five to, boss. Yung walang cambio, three thousand.
Ah, three thousand po.
Ayan mga boss, oh, malinaw, no? three thousand, yung plain lang siya, naka single speed lang. Tapos itong maraming, uh, maraming speed sa likod, o oh, ah, three thousand five hundred. five hundred lang ang difference dito. Okay, so ito tayo sa folding bike, Boss Richard.
Ito po, ah, folding bike na size sixteen po, four five po.
sixteen. Wow, oy, marami naghanap, marami naghanap ng sixteen size ng folding bike, no? Bihira lang to, no? Ayan, oh, look alike diho ng kanyang pormahan dito, Katropics, oh. Ayan. Oh, magkano yan, Boss Richard?
four five.
four five? Oh. four thousand five hundred, Katropics, oh. Ganda to, boss, no? Kasi pwede i-fold sa, ano, no, sa, sa M R T, L R T, no?
Ito po, mga naghanap po ng uh, Trinx po na mountain bike. Meron po tayo yung naka three by seven speed, hydraulic po, Trinx Edge po.
Trinx Edge ang kanyang uh, model dito. Ganda, oh. Ano size to, boss?
Ah, size twenty-seven, may size twenty-nine po.
Oh, okay. Marami pala tong uh, uh, sizes, no? So, conforme sa inyong mga heights, Katropics, no? Uh, height over stand. Ayan. <laughs> Okay, ito naman siya, matte black. Tapos, sobrang ganda ang kanyang uh, decals dito, oh, Trinx. Uh, three by three by seven speed.
seven speed.
Tapos, naka-hydraulic brake na siya dito, mga boss. Hydraulic na. Magkano to, Boss Richard?
Ah, seven five po, negotiable.
Ayan, sa halagang seven thousand five hundred negotiable price. Ayan, so dito tayo sa kanilang T-Reach. Mayroong T-Reach dito, magandang klase, oh.
Yes po, naka one by thirteen speed na po siya.
one by thirteen speed, ayan.
Air shock na rin, Halotech na po siya.
Uy, ayan, oh. Air shock na pala to. Travel to nasa mga one hundred twenty, boss, no? One, ano, ayan, ito kanyang travel. Approximate ko lang, mga boss, no? I think nasa mga one hundred or one twenty, medyo wala tayong panukat, mga katropik, na kanyang travel dito. Ayan, tapos naka one by Halotech. Ilang speed to, boss?
thirteen speed.
thirteen speed. Mayroon pa ang previous na alagay ng water dito, mga boss, pag bibili ka. Eh, joke lang, mga katropics, no? Ayan, sobrang baba ang presyo. Magkano, boss Richard?
Ah, fifteen thousand po, negotiable.
fifteen thousand, ah, uh, flat ba?
Negotiable.
fifteen thousand negotiable price. Tapos pala, nakita ko ito, naka-hydraulic siya ng Shimano dito. Ayan, no? Ang gandang klase ito, no? Good looking sa Tropics. So dito tayo sa unahan.
Ano naman to, Boss Richard?
Ito po. Ah, ito naman po, naka Trinx M eight hundred po, naka one by nine speed, Shimano Altus.
Shimano Altus, uh, M eight hundred Trinx.
eight hundred.
Uy, ganda oh. Gloss naman to Katropics, no? Ito ang kanyang pormahan. Naka-telescopic siya ito. Naka-manual lockout na. Ito ang kanyang handlebar, alloy na. Hydraulic, hydraulic boss, no? Hydraulic na pala to. Tapos naka-Altus ang kanyang uh, shifter dito. Three, ano siya? one by, oh, one by uh, nine speed.
one by nine.
Price, Boss Richard?
Ah, ten five, negotiable.
Ayan, sa halagang ten thousand five hundred negotiable price. Ayan, so dito tayo sa kabila, si T-Rich. Meron T-Rich ito, oh.
Ito naman po, naka twelve speed naman po siya.
Ah, twelve speed.
Yes po.
one by twelve speed, oh. Ayan mga boss, ito kanyang specs pala, oh. Halotech na to, Air Shock, kasi type. Shimano M T two hundred, hydraulic brake. Price, boss?
Ah, same price po, fifteen thousand din.
fifteen thousand ito, Katropics, no? Wow! So, marami kayong option dito kay uh, Fun Ride, Katropics. So, marami kayong pagpipilian dito sa kanila. Siyempre, sa kanila may libreng, ano, may libreng tubig dito. Oy, shout out kay Kuya Eric, oh. At saka kay Dina Boy. Ayan, shout out sa ating mga best friend. Ayan, dito tayo sa kanilang pambata. Magkano na yan, Boss Richard? Pambata, boss?
Ah, ito po, two three po. Ah, size two, size six, ah, twelve po.
two thousand three hundred. two thousand three hundred twelve ang kanyang size sa kanyang gulong dito. Ito isa, boss, yung pang ladies.
Ah, two eight po.
two eight two. Oh, maganda to pang, ano, no, pang regalo ngayong Christmas, no? two thousand eight hundred at saka maganda kanyang tubo, oh, medyo makapal na, oh. Yung isa, boss, yung ganyan, boss.
two eight din po.
two eight into, yung black, yung kulay pula. two eight into. So itong lahat pala sa halagang two thousand eight hundred pesos. Negotiable price dito kay Fun Ride. Si Trinx na M one thousand.
Trinx M one thousand.
Uh, anong, anong specs, boss?
Ah, two by nine speed, ah, naka Shimano Cues naman po siya.
Shimano.
Pati yung crank po niya is uh, Shimano Cues.
Ah, Shimano Fuse. Ayun, oh, Shimano Fuse na pala to. Wow. Price, boss?
Ah, twelve thousand negotiable po.
twelve thousand pesos. Naka one by nine speed, hydraulic brake, alloy frame, alloy yan. Lahat ng kanyang mga pisa niyan, alloy na. Grabe na. Dito tayo sa kabila. Itong si Pinewood.
Po si Pinewood Hellcat.
Magkano to, boss?
Ah, twenty-three thousand negotiable pa po.
O yan, oh. Halagang twenty-three thousand, negotiable price.
Ah, Shimano Deore na po.
Shimano Deore na. O yun. Shimano Deore ang kanyang shifter. Ito Shimano ang kanyang brake dito na M T two hundred. Tapos, Halotech na. Naka one by. Tapos, naka twelve speed. Maxxis ang kanyang tire na ginamit dito. Recon ang kanyang model. At twenty-nine by two point two five ang kanyang spec sa kanyang gulong dito. Ah, uh, Pinewood. Pa oh, ayan oh. Okay, so price, magkano to, magkano to?
twenty-three, ah, negotiable pa naman po.
twenty-three thousand, uh, twenty-three thousand pesos negotiable price.
What else? Dito tayo sa kabila. Ano naman to, boss? Trinx up.
Ah, Trinx N seven hundred po, naka one by nine speed Shimano Altus na po.
Shimano Altus to. Ayan, uh, Shimano Altus sa kanyang shifter. Ay, hydraulic na, no?
Yes po, hydraulic.
Hydraulic na katropex dito. Oh. Alloy frame. Alloy ang bata, handlebar.
Ah, hub din po niya, salay na rin po.
Siya. Ah, pati ang kanyang hubs pala, alloy na, oh.
May buy din.
Oo. Price, boss.
Ah, nine five, negotiable.
Ayan, nine five lang. Uy. Sa halagang nine thousand five hundred pesos. Negotiable price. What else? Dito, ito, boss. Ito, maganda to.
Ito po, si Toseek Advent po, size twenty-nine, naka one by nine speed din po siya.
Kulay brown. one by nine speed.
Yes po.
Hmm. Ayan, oh, naka-eight bar ang kanyang hydraulic dito. Okay. one by Halotech na, oh. Magkano to, boss Richard?
Ah, twelve five, negotiable.
Ayan, sa halagang twelve thousand five hundred. Ano size to, boss, ang gulong, boss?
twenty-nine.
Ah, twenty-niner.
Yes po.
Pero mayroon to twenty-seven, boss.
Ah, wala po.
Wala, twenty-nine lang. Ayan, sa lahat ng mahilig sa twenty-niner, no, mayroon dito sa kanila magandang klase, oh. Para siyang uh, Kopiko Blanca, ah, Kopiko Blanca, ano, brownish, so, para siyang chocolate, no. Ayan, so dito tayo sa kanilang uh, uh, fat bike, no? Fat bike. Anong model to, boss?
Ah, Phantom Herculean po.
Part, uh, Phantom Herculean. Ayan, sa lahat ng mahilig sa mga big, ano, no, yung mga dambuhala to, mga ano, sa mga big man, no? Ayan, no. Grabe siya, sobrang laki ang ano, hubs, no? Ayan mga boss, oh, alloy, oh. Ang hub, ang laki ang kanyang hubs dyan. Tapos alloy ang kanyang rim na may mga bilog-bilog sa ilalim. <laughs> Pri-, ah, hydraulic, boss, no? Hydraulic na Shimano, tapos Shimano ang kanyang uh, shifter dito.
Hydraulic Shimano po.
Price, boss Richard, fourteen thousand pesos.
Ah, fourteen thousand po.
Ayan. So yun mga katropics, no? Uh, ito boss, last, last boss, itong uh, Japanese na brand new, Japanese bike na brand new. Magkano to, boss?
Ah, three five po.
three five?
Yes po.
Oo. Sa halagang three thousand five hundred, meron ng basket dito lagayan sa ating mga mga module, ah, module, yung mga ano, no, mga uh, libro. <laughs> Tapos dito mayroon pa siyang ano ito, lagayan sa ating mga gamit. Ayan. Siyempre hindi mabasa yung mga driver dito o angkas kasi mayroong fender dito. Mayroon pang ilaw, oh. Oy, panalo, may stand pa, oh. Sa halagang three thousand five hundred pesos.
three five.
Wow. Boss Richard, dito ba sa inyo, boss, mayroon ba kayong mga bike parts dito?
Meron po.
Ah, mayroon dito.
Yes po.
Okay, anong mga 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 batalya ganyan?
May batalya, may mga hydraulic po, may mga shifter R D po.
Uh, mga brake, even brake.
Ayan.
Oh, kompleto pala. Ayan mga katropics dito sa kanila, oh. Gusto ka, ayan, frame set, ayan. Ito, mayroong rim set dito, may helmet, may mga guma. Ay, guma. Mga gulong, gulong ng buhay. Ayan. Tapos, ano pa, ayan, mga set post, tinidor, et cetera. Ayan. So, Boss Richard, ah, paki-invite naman sa ating mga viewers. Ayan.
Ah, hello mga Tropics, ah, punta po kayo dito sa Fun Ride Bike Shop po. Open po kami ah, nine thirty A M to six P M po. Ah, everyday po yan. And um, address po namin is five seventy Quezon Boulevard, Quiapo, Manila po.
Thank you, Boss Richard. Salamat. God bless, boss.